Bakas na sa mata ni Salim ang puyat at pagod mula sa paggawa ng mga float. Ilang araw na lang kasi idaraos na ang pinakainaabangang Panagbenga Grand Float Parade sa darating na linggo, February twenty-five. Pero ang problema, nagkukulang sila ng supply ng bulaklak na ilalagay sa float. Kaya ang magagawa muna nila sa ngayon, mag-antay sa darating na supply ng bulaklak.
Yung ginagawa kasi ng iba, imbis na ipasok muna doon sa pwesto, andun na sila sa labas, nakaabang, uh, kukunin na nila sa sasakyan, hindi na naipasok doon sa loob, nakuha na sa labas.
Bukod sa nagkakaubusan ng supply ng bulaklak, ikinagulat rin ng floral artist sa Sigaldong ang pagtaas ng presyo ng mga ito. Hindi raw tulad ng mga nagdaang taon, hindi raw bumaba ang presyo at demand ng mga bulaklak pagkatapos ng Valentine's Day.
Every February kasi, ah, alam namin na to, tataas ng bulaklak. Ah, kaya after February fourteen, doon kami naghahanap na ng farm o kaya suppliers ng bulaklak. Kasi doon namin alam na baka bababa na yung presyo. Ngayon, mas lalong tumaas. Lahat mga float maker sa flower shop kami nag, uh, nagtanong, nag-order. Kaya tsansa nila na nagpataas. Mm, hindi, hindi ko alam kung paano. Siguro talagang ganun talaga ang ano, ah, desisyon nila.
Bagamat may pagtaas ng presyo, hindi pa rin daw nila titipirin ang pagdedesenyo sa mga float.
Kahit tumaas ng bulaklak, hindi rason na bababa rin yung quality, bababa rin yung, mababawasan rin yung design. Hindi. As is pa rin yun. Kasi sa pag-aalaga mo sa client.
Ngayong taon, tatlumpu't tatlo mga float ang sasali at paparada sa Grand Float Parade. Ito na raw ang pinakamalaking bilang ng mga floral float ayon sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated o B F F F I.
That's an historic record for participation for the uh, float competition. So again, we thank, it's not very easy to come up with a float, especially, especially during the Flower Festival. We have a certain standard that you have to, uh, to meet, which means you have to spend more for it. So we're, we're really quite excited that uh, we now have more participants for this uh, float competition.
May paalala naman ang B F F F I sa mga politikong inaasahang dadalo at makikisaya sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival.
Political guests with your cohorts, please behave.
Your participation in the parade is a matter of privilege, not a matter of right. So one cannot demand an accredited I D. Basically, follow our parade protocols, our rules, and enjoy the parade. But once you try to call attention to yourself by trying to show that you're somewhat important, especially you have a pol- political uh, personality with you, that's when the trouble starts.
Sa ngayon, kasado na ang dalawang malalaking parada para sa engrandeng selebrasyon ng Panagbenga twenty twenty-four. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.